Medyo umuulan na naman ho dito.
Mahigit isang linggo bago ang Undas, silipin na natin ang presyo at bentahan ng bulaklak sa Dangwa, Maynila. May unang balita live si Jomer Apresto. Jomer, nagmahal na ba?
Maris, good morning. Sa ngayon, hindi pa gumagalaw ang presyo ng bulaklak dito sa Dangwa sa Maynila. Pero ayon sa ilang tindera, matumal pa ang bentahan niyan sa mga oras na ito. Sari-sari ang mga panindang bulaklak sa Dangwa sa Maynila. Ang inaasahang mabenta ngayon ang mga bulaklak na pwedeng i-display sa puntod ng mga yumao. Ayon sa tinderang si Madel Habak, hindi pa naman gumagalaw sa ngayon ang presyo ng mga bulaklak. Pero asahan daw na posibleng tumaas ng 30 hanggang 50 pesos ang presyo ng bulaklak sa susunod na linggo. Tulad ng Malaysian Mums o Rados na mabibili ng 150 pesos ang kada retail. Posibleng umabot daw sa 200 pesos ang bentahan niyan sa susunod na linggo. 150 pesos din ang bentahan sa ngayon ng eucalyptus at carnation cluster. Hanggang sa 180 pesos ang posible maging presyo niyan sa susunod na linggo. Ang mga bulaklak naman tulad ng Misty at Statis, hindi na raw tataas sa 100 pesos ang retail. Kung may budget naman, pwede magpa-personalize ng bulaklak na nakalagay sa mga basket. Nagkakahalaga raw yan ng 500 pesos pero depende sa uri at dami ng bulaklak na ilalagay. Sa ngayon ay matumal pa ang bentahan ng bulaklak sa Dangwa ilang araw bago ang Undas.
Wala pa naman ngayon. Baka next week pa siguro yung tataas. Madalas Baguio talaga ang tumataas mga local. Kasi ang imported hindi masyadong tumaas eh. Ang local medyo mataas-taas konti.
Maris, para makatipid, payo ng mga tindera maiging bumili na ng mga ready-made para hindi na dumagdag pa sa gastos ng labor fee. At yan ang unang balita. Ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Magsasagawa po ng drug testing ang Department of Transportation sa mga bus driver bilang paghahanda sa Undas. Nakikipag-ugnayan na raw ang DOTR sa Philippine Drug Enforcement Agency para sa gagawing drug tests. Nagsagawa naman kahapon ng Oplan Kontra Sagabal ang MMDA malapit sa mga terminal sa Cubao, Quezon City. Hindi bababa sa 10 sasakyan ang hinatak, kabilang ang ilang SUV na iligal na nakaparada sa bangketa. Sa darating na Undas, magpapatupad ang MMDA ng No Absent, No Leave policy sa kanilang mga tauhan para masigurong full force sila sa pagbabantay. Bukod sa flood control projects, nakakuha rin umano ng halos 2 bilyong pisong halaga ng mga proyekto sa Land Transportation Office ang Sunwest Incorporated. Yan ang kumpanyang konektado kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ayon kay LTO Chief Marcos Lacanilao, may tatlong kontrata sa Sunwest na pinirmahan noong February 2021 at binayaran ng buo noong 2023 at 2024. Yan ang isang IT training hub at Road Safety Interactive Center na parehong mahigit 9 million pesos ang halaga. Mayroon din daw itinayong Central Command Center na nagkakahalaga ng 946 million pesos. Bagaman na kumpleto, sinabi ni Lacanilao na maraming pinuna ang Commission on Audit sa tatlong proyekto ng Sunwest.
COA highlighted the deficiency and non-compliance with the contract requirements and specification on non-utilization, underutilization of various components in the facility, and improper computation of the contract results in a overpayment amounting to 26,993,332.
Ayon kay Lacanilao, isusumite nila sa Independent Commission for Infrastructure at sa Office of the Ombudsman ang mga dokumento sa tatlong proyekto ng Sunwest para maimbestigahan. Ang Sunwest ay konektado kay Zaldy Co bilang isa sa mga incorporator nito noong 1997. Nag-divest na umano si Co sa Sunwest noong 2019 kung kailan una siyang umupo bilang Ako Bicol Party List Representative. Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ni Co kaugnay sa tatlong proyekto sa LTO. Pinaimbestigahan sa Independent Commission for Infrastructure ang posibleng koneksyon ni na First Lady Liza Araneta Marcos at negosyanteng si Maynard Ngu. Isang nagpakilalang John Santander ang pumunta sa ICI at nagsumite ng sulat para imbestigahan ito. Kasama sa sulat ang ilang larawang magkasama ang First Lady at si Ngu. Nakuha raw ni Santander ang mga litrato online. Si Ngu ay isa sa mga idinadawit sa issue sa flood control projects. Binanggit siya ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee noong September 25. Ayon kay Bernardo, nag-deliver siya kay Ngu ng 160 million pesos na halaga ng kickback mula sa flood control projects para raw sa kaibigan ni Ngu na si Senador Chiz Escudero. Dati na itinanggi ni Escudero ang mga alegasyon ni Bernardo. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunin ang pahayag ng Malacanang at ni Ngu.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Integrated News.